Ako nga pala ang kapatid ni Alice Guo na mayor ng Bamban.
Pakinggan natin siya, guys.
我是艾丽做的姐姐.
Siya ang kapatid.
Malamang kilala niyo siya. At sa tingin ko ay mas maigi kung magbibigay ako ng linaw kung sino ba talaga siya.
Kilala.
At ito ang storya niya.
Oh. Okay.
Oo, tama kayo. Hindi talaga siya Filipino.
Hindi nga.
Lumaki kami sa isang maliit na kubo sa Guizhou, China. Ang Guizhou ay isa sa mga pinakamahirap na lugar sa China. Kadalasan, ang Triad ang nagpapatakbo ng bayan namin. Kung di mo alam kung ano ang Triad, isa itong organized syndicate sa China. Kung merong Yakuza ang Japan, kami naman ay may Triad. Pero madiskarte ang tatay namin. Doon siya nakakuha ng trabaho at napalago niya ang negosyo niya, lalo na sa mga pogo. Kaya yumaman din kami, kaso sa maling paraan. Noong twenty eighteen, lumapit ang Chinese government sa Triad at meron silang pinag-usapan. Sa gitna ito ng tensyon sa West Philippine Sea niyo.
Hmm.
Sabi ng gobyerno, what if magtanim tayo ng sleeper cell agent o espiya sa Pilipinas, pero hindi dapat malaman na ang Chinese government ang nagpadala nito in case mahuli.
Spy. Oh my God.
Dito na papasok ang Triad. Aakuin nila ang sala just in case worst comes to worst at magkabukingan.
Walang usok na hindi mabubunyag.
Kapalit daw nito ay magpapagawa ng isang malaking pogo hub sa bayan na hahawakan ng sleeper agent o spy. Bahala na ang Triad kung ano ang gusto nilang gawin sa Pogo Hub. Isa pang kondisyon ay dapat sila din ang mag-finance ng operasyon. Ang training ng spy ay sagot ng gobyerno ng China dahil wala rin namang kakayahan mag-train ang mga Triad members. M S S ang mamamahala dito. Ang M S S ay ang Chinese counterpart ng C I A sa U S. Ewan ko naman sa tatay namin at kami ang vinolunteer. At dito nagsimula ang training namin ni Ate Alice.
Hindi kayo natakot.
Sinama ako sa training as a backup just in case may mangyari kay ate.
Hmm.
Two years din kami nag-training. Ang hirap maging espiya. Pero ang pinaka-challenge namin ay ang mag-aral ng Tagalog. Pansin niyo din sa hearing, may punto si Ate Alice at basic Tagalog words lang ang gamit. Kasi nga Mandarin talaga ang native language namin. Hindi rin okay ang backstory namin ni Ate Alice. Wala masyadong eksplanasyon sa mga nawawalang taon namin bago dumating ng Pilipinas.
Halata naman sa hearing.
Sabi nila, wag na daw pansinin masyado. Madali namang mauto ang mga Pilipino.
Ha?
Pera lang ang katapat.
Pera lang katapat.
twenty twenty pinadala si Ate Alice sa Bamban.
Ano na ngayon?
Dito na nila plinano na maging mayor si Ate sa Bamban.
two thousand twenty-four.
Isang maliit lang na munisipyo para di halata ng Philippine government. Nakapag-register din siya as a voter at nakapasa din sa COMELEC checking as a mayor candidate. Akalain mo yun, pera lang talaga ang katapat. And the rest of the story ay alam niyo na.
Nanalo si ate bilang mayor. Nakapagpagawa siya ng malaking POGO site at pati ang mga POGO workers ay ginawan din nila ng pekeng passport at birth certificate. Marami ring natutunan si Ate Alice sa Philippine government, lalo na sa emergency response nila in case may aatake. Lalo na din ang mga plano sa West Philippine Sea. Yun nga lang, na-raid ang POGO site na ito at na-trace kay ate. Magaling din si Ate Alice at nalulusutan niya ang mga tanong. Ang nakakatawa dito, kung sa ibang bansa ito, bitay ang katapat ng espionage. Pero dito sa Pinas, parang circus lang.
Buti na lang kanay dito kayo sa Pilipinas.
Nakakatawa. Kaya
Muna guys, walang usok na hindi mabubunyag. Lumabas din ang katotohanan. Ito siya is ano, kapatid ni Alice Guo nga mayor ng Bamban na ano ngayon, hinihiring sa Senado. Yan siya. Nakakatakot mga.